Welcome back to my channel, mga kaspotters. Sa pinakalas na video ko ay shinare ko sa inyo yung 10 basic or best procedures on how to create a short films. In this video, pag-uusapan naman natin o i-share ko sa inyo yung 7 tips on how to grow your vlog or your YouTube channel. Disclaimer lang po, hindi ako taga-YouTube at hindi ako masyadong eksperto dito. Ang i-share ko lang sa inyo ay base sa experience ko at base sa in-apply kong best practice para mag-grow yung channel ko kahit papano. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lang dito sa channel ko, please consider subscribing and hit the notification bell down there for you to be notified whenever I have upcoming video tutorials. So without further ado, let's get started after this intro.
Good day everyone, I'm Jed. I upload facts, research stories about any topic. If you like these kind of videos, please subscribe to my channel to be notified when I upload new videos like this. So, let's get started.
7 tips on how to grow your channel. Tip number 1. Consistent content. Kailangan natin maging consistent once na nagsimula tayo maging isang YouTube creator or content creator dito sa YouTube. Bakit kailangan natin maging consistent? Kapag nagiging consistent tayo, nalalaman ng mga viewers or audiences natin na palaging ganon, ganong araw or ganong oras tayo nag-upload ng video. In that reason, inaabangan nila tayo palagi at makapanood nila yung mga bagong uploads natin at palagi na nila tayong aabangan. Magiging established or ma-establish yung trust nila sa atin na palaging ganong oras tayo naglalabas ng video dahil aabangan na nila ito, lalo na kung meron tayong specific topic or niche na sinasabi. Tip number 2. Engage with your audiences. Engage with your audiences means kapag nagko-comment sila or meron silang suggestions sa comments, kailangan natin i-acknowledge yon, replyan natin sila and i-acknowledge natin kung ano yung mga kailangan or suggestions and comments nila dahil minsan, yung mga hindi pa natin na itatopic sa ating mga vlogs ay nanggagaling rin mismo sa mga audience natin sa comments nila. Nagkakaroon tayo ng idea kung ano yung mga next topic na pwede natin i-upload sa ating mga channel based na rin sa idea ng ating mga audiences. Tip number 3. Collaborate with other vloggers. Hindi lahat nakakagawa nito. Sabi nga dito sa YouTube, hindi ganun kadali mapansin, lalo na kapag ang mga taong gusto mong makakollab or makakollaborate ay yung mga taong or mga vloggers na meron ng pangalan sa industriya at sa mundo ng YouTube at yung mga maimpluwensya na talaga. Dahil sobrang hirap mapansin, maliban na lang kung magiging consistent ka makipag-engage sa kanila.
Once naging consistent ka na makipag-engage sa kanila, magkakaroon ka ng chance na makipag-collaborate sa kanila. Tip number 4. Optimize your titles and thumbnails. Karamihan sa mga YouTube creator, nag-upload lang sila ng basta nag-upload, and then yung title and nila, hindi nila masyadong pinag-iisipan or ibinabagay doon sa totoong content or sa laman ng ina-upload nilang video. Ang tawag sa iba dyan is clickbait. Like for example, prank yung in-upload mong video. Tapos, ang ilalagay mo sa title is parang emergency title na para makapag-captivate or maging catchy sa tao. Pero pag pinanood nila yung video mo, hindi naman talaga yun yung totoong laman ng video. So, kailangan i-optimize natin yung title natin, dapat nababagay doon sa content natin, at yung thumbnail natin, yung thumbnail na tinatawag, ito yung mga unang makikita ng mga viewers or audiences natin sa pinaka-picture ng ating video para i-click nila or maging interesado sila, at para maging interesado sila na i-click or i-open at panoorin ang ating video. Tip number 5. Promote your vlogs through your social media. Promoting your vlogs on your social media helps us to grow our channel. Mas makabubuti kung ipopromote natin to sa mga social media platforms natin like Facebook, TikTok, and other social media platforms wherein we can share our YouTube vlogs and our YouTube channel. Hindi naman bawal yon, wag lang sobra. Kasi ang labis na pagpopromote at pagsisend ng too much link sa mga social media platforms is considered as fake engagement. Tip number 6. Utilize your search engine optimization. Ano ba to? Yung SEO o Search Engine Optimization, ito yung paglalagay ng mga tags and keywords sa mga ina-upload nating videos. Tandaan, wag lang basta mag-upload. Maglagay ng keywords, maglagay ng tags, depende doon or related doon sa content na in-upload natin para madali siyang ma-search ng mga viewers and audiences natin kapag naghahanap sila ng mga related searches or related topics na gusto nilang hanapin. Kapag naglalagay tayo ng keywords and tags, maaaring mapunta sila sa mga video na in-upload natin dahil yung tags at keywords na hinahanap nila ay nakasulat doon sa video mismo natin. At bago tayo dumako sa pangpito at pinakamahalagang parte at pinakamahalagang bahagi ng tip na ito, I encourage you to visit our channel. It's Tunay na Buhay Stories 01. We upload short films of Filipino Tagalog short films in that channel, and you can also subscribe for more short film videos. And number 7, this is very important.
Analyze your analytics. Analyzing your analytics helps us to grow our channel dahil kapag alam natin yung analytics at yung mga audiences, reach ng audiences na ina-upload natin video, malalaman natin kung saang video natin sila makaka-resonate. Like for example, nag-upload tayo ng cooking vlogs, nag-upload tayo ng video tutorials, nag-upload tayo ng travel vlogs, pero ang pinaka-most viewed natin is yung video tutorials. Ibig sabihin, yung karamihan sa audience natin ay nakaka-resonate doon sa tutorials na video natin. So, we need to focus on that video para yung mga audiences natin, mag-focus din sila doon sa atin. Maliligaw ang mga audience natin kung paiba-iba tayo ng niche, kagaya ng unang ginagawa ko. Nung nagsisimula pa lang ako dito sa YouTube, kung ano-ano at iba-ibang mga vlogs and contents ang ginagawa ko. Alam niyo kung bakit? Sinusubukan ko kasi or tinetest ko kung alin doon or kung saan makaka-resonate yung mga viewers and audiences ko. Ngayon, since nalaman ko na nag-resonate sila sa mga video tutorials, kaya dito na ako nagfo-focus ngayon. Although kailangan ng more search at magandang matalino at maayos na pagre-research sa video tutorial, kailangan natin ganapan ito for us to engage to our audience. Kasi kung pipilitin natin yung niche na hindi naman para sa atin, mawawala at hindi tayo magkakaroon ng maraming subscribers at hindi mag-grow ang ating channel. And that's all for this video, mga kaspotters. Sana ay nakatulong sa inyo ang video na ito. At kung nakatulong to, please don't forget to share this to your friends, relatives, and family, lalo na sa mga bago at nagsisimula pa lang ngayon na maging YouTube content creator. So maraming salamat, mga kaspotters. Hanggang sa susunod na pagkakarinigan at pagkakanooran. Stay safe and have a great day.